Sarah Lahbati, inaming hindi na sineseryoso ang tawag sa kanya na Waldas Queen. Narito ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Samantala, sa isa pang balitang showbiz, pinagtatawanan na lamang ni Sarah Lahbati ang mga nabuong tawag sa kanya na patron saint of Waldas at Waldas Queen. Ayon sa aktres, kailangan tanggapin ng light lang ang mga ibinabato ng ibang tao para hindi gaanong pumuti ang buhok. Sa halip umano na mainis o magalit, ikinatutuwa na lamang daw niya ang mga tumatawag sa kanya ng patron saint of Waldas at Waldas Queen. Halos araw-araw din umano ay nakakabasa siya ng ganoong kwento, kaya't sinakyan na lamang daw niya. Ang pagtanggap umano sa mga pambabash ng light lang ay isang sikreto kung paano sumaya. Alam naman daw niya na sa totoong buhay ay very good siya, lalo na sa paghawak ng pera. Kung matatandaan, ikinabit kay Sarah ang tawag na patron saint of Waldas at Waldas Queen matapos sabihin ng kanyang biyenan na si Annabel Rama sa isang interview dito na trabaho umano ng trabaho ang anak niyang si Richard, samantalang si Sarah daw ay nagwawaldas naman ng pera. At yan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.